Mga kachararet, welcome to Adventure Resort. Dito lamang yan sa Norzagaray, Bulacan. Salamat sa mga accommodating na receptionist dito sa Adventure Resort. Mga kachararet, according sa balita na napanood ko, mahilig mag-travel ang may-ari po ng Adventure Resort. Kung kaya minabuti nilang magpagawa ng mga replika ng mga magagandang pasyalan sa iba't ibang bansa. O di ba hindi mo na kailangan mag-abroad? Mga kachararet, meron din pong cafe dito pero hindi ko pa po siya napapasyalan. At yan na nga po, ang Eiffel Tower. Hello Mama Ason! Chararet!
Kailan tayo uli magsa-seminar?
From Cheryl Pangan ng Calumpit Tourism Office, malapit na po tayo uli mag-seminar, Chararet! Mga kachararet, parang nag-travel ka na rin sa ibang bansa. Hindi ko man personal na napuntahan ang mga lugar na ito, pero dama ko po yung saya. Mas lalo siguro pagka-actual ko itong pinuntahan. At yan na nga, nakatawid na tayo sa Golden Gates. At ito na ang Statue of Liberty. Sa harapan lang pala siya ng Eiffel Tower. Chararet! Mga kachararet, parang panandalian ay nakapag-travel ka sa ibang bansa. O di ba, Egyptian-inspired infrastructure? Tawid po tayo dito sa may Venice Grand Canal. O di ba, chararet! Mga kachararet, makakakita ka rin po dito after po ng Grand Canal ay ang mga windmill na capstones inspired. Meron din po sila mga kachararet na Merlion na makikita po naman sa may Singapore. Mga kachararet, hindi lang po yan ang kabuuan ng Adventure Resort. Maaari rin po kayo dito mag-team building at ganapin ang mga special event for their receptions. Mga kachararet, ano pa po ang iniintay ninyo? Pasyalan nyo na po ang Norzagaray at ang Adventure Resort. Maraming salamat po sa Municipality of Norzagaray at kay Attorney Gilar N. Andres sa kanya pong accommodations. God bless po!
Um, gayon pa man, ako po ay hindi sanay ng magsalita.
Appreciation is uh, proudly presented to the Municipal Government of Norzagaray for its outstanding support to the Association of Tourism Officers of Bulacan.
Salamat sa panonood, mga kachararet!